This is it guys! Ito na yung pera natin na galing sa basura. Good morning, good morning! Alas 7 pa lang dito pero sobrang lakas ng init. Lakas ni Haring Araw. <laughs> Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano kami mamumulot ng pera dito sa Israel. <laughs> Sa totoo lang po, isa na ako dito. Isa na akong na-addict na mamulot ng pera. So ipakita ko sa inyo guys paano kami mamulot. So tara, mamulot tayo. Andito na ako sa park. Nakapulot ako ng isa. At may nakita ulit ako. Ayan, pulutin natin. <laughs> Yun oh. Ito yung mga iniiwan ng mga tumatambay dito. Lagay natin sa plastic. Ayan, nakadalawa na ako. <laughs> Tara pa doon, libot tayo guys. Papunta sa may fountain. Pero parang may nauna na guys kasi dati maraming naka ano ba sa mga upuan, nakalagay sa mga upuan. Kasi yung iba kasi hindi nila tinatapon. Kasi alam nilang may mga namumulot. Hindi lang mga Pinay ang namumulot dito ha. <laughs> Kahit yung mga taga rito na pulubi. May mga pulubi din dito. Ayun, may isa dun oh, plastic. Kunin natin. Yan. Wait lang. Ni hao. <laughs> Nakatatlo na ako guys. Mamaya ipakita ko yung mga napulot ko nung mga nakaraang mga day off ko. At saka yung mga pinupulot ko pagka bumababa ako sa may ukayan. Mag-exercise lang tayo. Mag-walking-walking, mamulot. Mamulot ng pera. Ito oh, may isa ulit. Okay pa to. Ayan oh, may 30 agorot. Kunin natin. Ito guys, ang napulot ko for this morning. Bale, binilang ko 25 pieces lahat. Ayun, nahugasan ko na lahat. Tapos, ayan, ginawa kong ganyan oh, para mas madaming kargahin ang plastic. <laughs> Lalo na pag event, mas madaling bitbitin. Yun, isa, dalawa, tatlo, apat. Pulutin natin guys.
Yan, may isa ulit. Ganyan, dito ako nakakarami guys kapag maaga ako napunta. Siyempre dito yung mga tambayan ng mga tao kapag nainom sila basta na lang iniiwan kasi yung iba alam nila na may namumulot kaya iniiwan. May isa ulit, nilagay na lang dito sa may mga ano, garden. Libot pa tayo, baka meron tayong makuha. Ayun, may isa pa. Ganyan natin. Oh, diba? Yun oh, may nakita pa ako. Tinapon na lang dito. Yan. Yan oh. Then, may isa pa dito. Oh, diba? Nakaipon na tayo. Ang sarap pala pag maaga tayo punta dito sa park. May pera sa basura, kaya kapag naipon to, papakita ko sa inyo kung magkano ang bayad. Yon, may isa ulit. Oh, diba? May dalawa bottle at saka ayan. So, kinonvert ko yan, nasa 190 pesos. O, diba? Nag-day off na tayo, nagkapera pa tayo. So, ayan, kapag masipag tayo at gusto nating magbote-bote, siya pa, dagdag ipon. <laughs> Ito naman guys, ang naipon ko dito sa work ko. Ayan, nahiwa-hiwalay. <laughs> Dami-dami na rin. Ito pa yung mga napulot ko dito sa basurahan namin dito. Tapos yung mga pinag-iinuman ng mga anak ng aapo ng alaga ko. Ayan o. Ayan, nakakalat lang dito. <laughs> Ayan, nakaisa na tayo. Naka 4 pesos na tayo guys. Yun o. Kunin natin. May agrot ba to? Check natin.
Ayun, meron pala. Ayan, may tatak na 30. 30 agurot. Dalawa pa doon. Ayan. Diba? Hugasan natin kasi may putik. Kasi malakas ang ulan kahapon, kagabi. Ayan. 4, 5. Kailangan natin hugasan talaga. Buti na lang talaga nag-gloves ako sa ngayon. Kailangan natin hugasan ng mabuti ito. Nakalima na tayo. Ayan o. Nakalima na tayo. Magkano na yan? 20 pesos. Ayun, may nakita pa ako oh. Meron pa palang tinapon dito. Medyo naputikan kasi sobrang lakas ng ulan kagabi. Yun oh. <laughs> Meron pa. Eto, meron ba? <laughs> Ito guys, ang Pinoy. Ayan pa oh. <laughs> Aywa! Malinis to guys. <laughs> Ang linis. Kakatapon lang siguro. So, this is it guys. Nabilang ko na ang mga ito. Ibebenta natin bukas ng umaga. So, yung kasamahan ko, iniwan nila dito kasi alam nila na nag-iipon ako. Idagdag natin itong tatlo. Ayan, sineparate ko itong malalaki. Ito yung mga empty bottles. Tapos, dito naman yung mga empty cans. 2, 3, 4.
Good morning! Pumunta yung kasama ko, tiningnan yung shop kung open na. Andito yung binaba na namin yung mga ibebenta natin. Ito lang sa akin na apat. 1, 2, 4. Kunti lang sa akin. Tapos ito sa kanya, marami. Galing Nazareth to. <laughs> Nabilang ko kagabi sa akin eh 335. Sa kanya 1,000 plus, hindi pa nakakalating sa akin. <laughs> Kung siguro dinala ko yung andun sa work ko, yung pinakita ko kahapon sa inyo ay siguro umabot ng 500. Hindi ko nadala kasi <laughs> yung panganay, yung naghatid sa akin, may kasama palang dalawa, may sakay siyang dalawa. Akala ko mag-isa lang niya. Hindi niya sinabi na may kasama siya kasi kadalasan siya lang naghahatid sa akin. Kahapon may kasamang dalawa kaya hindi ko na dinala <laughs> dito. Tsaka na lang ulit. Dadagdagan ko na lang ulit yon para ibenta next time. Ano na siya? Open na? Open na daw. Tara, let's na. Dami sa kanya. 1,000 mahigit. Sana ko nan katungtungod hindanin kay iba. Adin samit ma. Ayan. Tuloy na natin mag-video doon. <laughs>
16, 20, 24, 24, 135,
This is it, guys. Ito na yung pera natin na galing sa basura. Malaki-laki na din to, guys.
3,000.
Nasa 3,000, no?
Mm.
3,000 pesos. Yung sa akin, katayo ko, <laughs> 65.
65.
<laughs> Magkano yan in peso? Nasa 1,000. Ayan na, tago na natin yung pera, baka lilipad. <laughs> Lilipad na dyan sa Pinas.
Kape.
Mamulot ulit tayo para maibenta tayo next week. Next day off.